Good morning, good morning mga idol. Good morning po sa lahat. Uh, magandang umaga. Magandang umaga. Magandang umaga Pilipinas. Kumusta? Kumusta po ang lahat? Kumusta ang umaga sa inyo at sa ating pagtulog kagabi? Ngayon, duty tayo ngayon. Uh, welcome to YouTube channel Jerry Bantilanvlog. Paki-support po. Paki-like, paki-share, paki-subscribe, at paki-pindot sa notification bell para ma-notify ang ating ina-upload na videos sa ating YouTube channel. Maraming salamat po sa mga viewers ko at mga subscribers ko. Ito po, nag-vlog-vlog po tayo dito sa ating pwesto. At araw ng linggo po ngayon. Happy happy Sunday sa inyo lahat. At sa ating mga kababayan dyan sa Sibagat, Agusan del Sur, kumusta po kayo dyan? At sa ating mga kababayan din sa Marinduque, kumusta? Good morning. At sa lahat ng mga charity vlogger, yan, good morning sa inyong lahat. Paki-support po sa aking YouTube channel, Jerry Bantilanvlog. Yan po. Suportahan po ninyo ang aking channel dahil uh, maliit pa po ang ating subscribers at saka viewers natin. Views natin. Yan. Good morning po sa lahat. Mga O F W, good morning po sa inyo dyan at magandang gabi. Kumusta, kumusta ninyo ang trabaho? Ingat po kayo sa trabaho ninyo dyan, mga O F W. At tinitiis niyo ang pinakamamiss ng mga pamilya ninyo dito sa ating bansang Pilipinas. Ingat po tayo dyan sa mga trabaho ninyo. Yan. So, <clears throat> ito po, nagbablog po tayo. At araw ng linggo ngayon, happy Sunday. Yan. Bukas po may pasok ng L T O. At sa tuwing Sabado po may pasok na tayo sa L T O dito sa North Manila L T O. Yan. Yan po ang L T O. Yan. Bukas, araw ng Lunes, may pasok po ang L T O bukas. Dito po tayo naka-duty. State po tayo ngayon mga idol. Hanggang bukas kasi ako panggabi na naman. Isang linggo panggabi. Yan. Dito tayo ngayon. Naka-duty sa L-, sa labas ng uh, L T O. Walang operation ngayon kasi linggo. Lunes to Friday, uh, Saturday. Yan. Ito po tayo.
Nag-vlog tayo dito mga idol kasi tagal-tagal eh, hindi tayo nakapag-upload sa ating YouTube. Yan. Aalagaan natin ating YouTube at mamahalin natin ating YouTube pag channel. Pag mayroon tayong channel, mamahalin natin at ay yan ang prime time natin yung trabaho natin. Yan. Ay, hindi naman mahaba din yung ating video at medyo maiksi-iksi lang. Yan. Kumusta ang ating mga uh, kababayan natin dito sa ating Pilipinas at ay medyo may kaguluhan at uh, masaya pa rin tayo. Wala tayo, wala naman tayong pakialam sa kanila kung anong mangyayari sa impeachment ni Sara Duterte. Yan. Hindi naman tayo politics, hindi, uh, hindi natin pag-usapan yan. At tayo magmamanman at makikinig na lang tayo sa balita kung ano nangyari sa impeachment ni Sara Duterte. Yan. Yan. Dito tayo mga idol. Ating pwesto, yan. Yan. Nagabalag tayo dito mga idol. Kasi ang aking, ang hirap, ang hirap gumagawa ng uh, video, pero tiyaga-tiyaga lang. Uh, parang gagawin lang natin na libangan yan. Pero mamahalin natin ang ating channel kasi para makapag-upload tayo, gumagawa tayo lagi ng video para may upload natin. Yan. Tiyaga-tiyaga lang natin tong cellphone natin mga idol, kaya itong cellphone ko ay Huawei Y six Pro. Uh, medyo matagal-tagal na rin to, nine to two thousand nineteen labas tong cellphone nito na. Kaya pag nabahaba ang ating uh, video, medyo naghahang. Yan. Bagamat may dami tayong problema dito sa ating uh, buhay ko, hindi ko hindi ko iniisip. Kahit hindi mo iniisip, nandyan pa naman problema, hindi mawawala. Yan. Pero binabaliwala, parang makalimot-limutan, hindi ko siniserious ang aking problema. Problema sa ano, financial. Yan. Financial. Okay naman yung aking ano dito, yung yung ano, yung yung sahod, pero hindi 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 naman nag ano, hindi nag hindi nag ano, hindi ka kasya. Pero kasya pa rin. O, kasya pa rin. Kasi sahod ko, oo. Baon lang kasi sa ano, <clears throat> Baon lang sa five six. Daming utang. Daming utang, hindi mabayaran halos. Pagsamahan mo kasi ng five six, medyo naghihirap-hirap talaga. Kaya gusto ko mabayaran mga utang namin. Kaya naging problema, problema ko. Kaya hindi na mamaimpas yung mga utang. Walang nagtatrabaho. five six ko dito, dami. Kalat-kalat five six ko dito. Hindi na mababayaran ang utang. Hindi ko alam kung paano mabayaran. Lintik talaga yung five six na yan. Naaasar ako kung... Pero walang choice na, walang choice naman ako. No choice ako kasi wala rin ako mahiraman ng pera. Pasensya na kayo at sinasabi ko sa inyo. Ito lamang aking sinasabi lang dito. Mahirap. Kaya kayo, huwag kayo mangutang ng five six. Huwag sa mangutang. Okay, bye-bye mga idol. Bye-bye. Naka-duty tayo ngayon. Bye-bye.